Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki.
Ngayon, twenty-seven ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Gabriel ng Dolorosa. Kamusta? Si San Gabriel ng Dolorosa, na kilala rin bilang San Gabriel ng Pagdadalamhati, ay isang banal na Katoliko na ipinanganak noong Marso ten, eighteen thirty-eight sa Assisi, Italia, bilang si Francesco Possenti. Siya ay higit na kilala sa kanyang buhay ng pagsamba at pag-aayuno, pati na rin sa kanyang debosyon kay Maria. Si Francesco Possenti ay namuhay ng isang mundanong kabataan hanggang sa siya ay apektado ng isang malubhang sakit. Ang pangyayaring ito ay lubos na nagbago ng kanyang buhay at dinala siya sa mas malalim na espiritualidad. Pagkatapos, sumapi siya sa orden ng mga Passionists noong eighteen fifty-six, kung saan tinawag niyang Gabriel ng Mahal na Birhen ng Sakit. Si San Gabriel ng Dolorosa ay namuhay ng isang buhay ng masigasig na panalangin, penitensya at debosyon kay Birheng Maria. Siya ay partikular na kilala sa kanyang pananampalataya sa Birheng Maria noong siya ay twenty-two taong gulang pa lamang, na lubos na nagmarka sa kanyang espiritual na buhay. Siya ay namatay noong Pebrero twenty-seven, eighteen sixty-two, sa edad na twenty-three, dahil sa tigdas. Siya ay bininyagan noong nineteen oh eight at sinalang noong nineteen twenty ni Papa Bento the Fifth. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Gabriel ng Dolorosa. O makapangyarihang Diyos, na nagbigay kay San Gabriel ng Dolorosang biyayang yakapin ang krus ng iyong minamahal na anak na may matinding pag-ibig kay Birheng Maria, bigyan mo kami, hinihiling namin sa iyo, ng biyayang sundan ang kanyang halimbawa ng kabanalan at anak na debosyon kay Maria. Naway kami, tulad niya, ay makahanap ng kahimbingan sa mga pagdadalamhati ng buhay na ito at makamtan ang walang hanggang buhay sa iyong kaharian. Sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, nakasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, ngayon at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Ana Linia. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.